Magandang umaga po. So, welcome to my YouTube channel. So, yan po si ano si Saint Cecilia. Yan po yung kanyang uh, kanyang larawan po. So, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. So, sino po ba si, si Santa Cecilia? Ayan po. So, si Santa Cecilia po ay isang magandang dalaga. Siya ay anak ng mayaman at makapangyarihang pamilya sa Roma. Yan, makapangyarihan po. Mayaman po si Santa Cecilia kung, kung titignan niyo po. Noong gabi, bago siya ay nakatakdang, bago siya, uh, bago siya ay nakatakdang ikasal, ikasal, isang awit pangkasal ang kanyang narinig. Sa pagkakataong ito, ay muli niyang inialay ang kanyang kalinis-linisang puri sa Diyos. So, ibig sabihin, yung kanya pong um, sarili po ay itinalaga niya na po sa Diyos. Ako ay kabiyak ng Panginoong Hesukristo, wika niya. Nang marinig ito ng kanyang magiging kabiyak si Valerio, okay, narinig daw po siya ni Valerio, ay natinag ang kanyang puso at tuloy at tuloy nagpabinyag na rin siya sa Kristyanismo. O, naging Kristiyano po siya. Siya at ang kanyang kapatid na si Tiburcio na kanyang tinu- tinuroang tungkol, uh, tungkol sa pananampalataya ay nagpatunay na sila ay Kristiyano sa pamamagitan ng pagbubuhos ng kanilang dugo. So kumbaga, syempre, alam naman po natin kapag uh, kapag tayo po ay uh, susunod kay Lord, so wala po, ano po yan, uh, wala pong uh, pero-pero. So kung talaga mahal natin ng si Lord, mahal dapat natin si Lord. Kasi siya po ang nagbibigay sa atin ng mga biyaya. Noong ang maging Kristiyano ay isang malaking kasalanan laban sa paganong pamahalaan ng Roma. Ngunit ang mga banta sa paganong gobernador laban kay Cecilia ay hindi tumalab at lalong naging mapag-alab sa kanyang pagmamahal kay Kristo.
Si Cecilia ay ikinulong sa isang maliit na banyo na pina, pinainitan ng apoy upang ang tubig sa loob ay maging kumukulong singaw na siyang pupugto sa kanyang hininga. So, ito po yung pipigil sa kanyang hininga po para siya po ay mamatay. Maghapon at magdamag siyang ikinulong sa nagbabagang banyong iyon, subalit hindi napinsala ang kanyang katawan ng mga kumukulong singaw. Pumasok ang berdugo sa banyo at tatlong ulit siyang hinataw ng matalim na palakol sa leeg, ayon sa utos ng batas. Ngunit hindi na, hindi na naputol ng tuluyan ang leeg ni, San, ni Saint Cecilia. Nanatili siyang buhay sa loob ng tatlong araw habang naliligo sa sariling dugo. Nakalaylay ang ulo at nang naghihintay para sa makalangit na korona. Matapos ang tatlong araw ay isinuko niya ang kanyang dakilang kaluluwa kay Kristo noong one hundred seventy-seven. Pagkatapos po, ay, wala na siya. Pagkatapos po niyon ay si Santa Cecilia ay inilibing ng mga Kristiyano sa kanyang anyo nang siya ay mamatay. Ang halos pugot na ulo ay nakatungo sa lupa. Okay? Tatlong daliri na ng kanyang kamay at isang daliri ng kanyang kaliwang kamay na nakataas na nagpapatibay ng kanyang paniniwala na iisa lamang ang Diyos na mayroong tatlong persona. Ibinigay niya ang lahat ng kanyang ari-arian sa simbahan at mga pangangailangan. Siya ay nakatanggap ng banal na komunyon bago siya namatay. Noong, noong taong three hundred, three hundred years, hinukay ang, hinukay ang libingan ni Santa Cecilia. Ito ay natagpuan sa dating anyo gaya ng siya ay nilibing. Ang kanyang katawan ay hindi nabubulok sa lupa at panahon. Namatay si Santa Cecilia upang magbigay patunay na matibay na pananampalataya sa Santissima Trinidad. Santa Cecilia, pat- patron ng musika, ipanalangin mo kami. So, yan po. So, actually, ang kanya pong uh, masalimuot nga po yung kanyang naging ano, kasi yung imperyo ng Roma. So, alam naman po natin that time talagang ang mga ang sa Roma, Roma po ay ayaw po nila ng Kristyanismo. Dahil unang-una po ay ang kanila pong pananampalataya noon ay pagans. Alam naman na natin kung gaano yung mga santo po, kung paano po sila uh, Kung paano po nila ipinaglaban ang ating uh, pananampalataya sa harap ng mga ng ibang tao at ng ibang relihiyon. So noon that time kasi, kung tatandaan po natin sa kay Saint uh, kay Saint um, Santa Teresita ng Lisieux, no? So hindi po siya na at the age of twenty-four, hindi po siya nakapagtayo ng kanyang kongregasyon. Pero nakilala naman po siya na naging doctors ng doktor ng simbahan dahil po sa sa kanyang panulat. So yung sa kanyang sulat lang po ay napaniwala po nila ang mga pagano na na ang ating Panginoong Diyos uh, o mga Katoliko na sinasamba po natin ay uh, makapangyarihan at walang hanggan. So marami po salamat at magandang umaga po sa ating lahat. Santa Cecilia, ipanalangin mo kami.